Iba't ibang pagkilos ang isinagawa ng mga guro sa iba't ibang bahagi ng bansa para ipanawagan ng umento sa kanilang sahod. Pero mismong Department of Budget and Management na nagsabi, hindi pa kayang ibigay ng gobyerno sa ngayon ang hiling ng mga guro. Makibalita tayo kay Michelle Chua.
Sa bungad pa lang ng silid-aralang ito sa Dagupan City, nagsusumigaw ang panawagang ito na taasan ang sahod ng mga guro. Inilahad din ang panawagang ito sa damit ng ilang guro. Ang iba pang guro naman, idinaan sa sayawan ang kanilang hiling na maipaabot sa mga kinauukulan ang kanilang panawagan. Kapansin-pansin ang suot nilang black armband. Limang taon na raw nilang hinihingi sa gobyerno na taasan ang kanilang sahod, pero hanggang ngayon, wala pa ring nangyayari.
Hindi lang para buhayin ng marangal ang pamilya, kung hindi para mabigyan ng maayos na edukasyon ng aming mga anak.
Si Lizelle, walong taon na raw na nasa serbisyo, pero wala siyang naitatabi sa kanyang sahod dahil nagpapaaral pa siya ng mga kapatid.
Mababa po yung sweldo ng teacher kasi andyan po yung mga tuition fee, mga babayarin sa school.
Mga itim na ribon sa kanilang mga uniforme naman ang inilagay ng mga guro sa Polangui General Comprehensive High School sa Albay. Kulang na kulang din daw ang kanilang sweldo dahil bukod sa gastusin sa sariling pamilya, kinakailangan din nilang gumastos para sa mga gamit sa paaralan.
Hindi lang naman ang pinaglalaban namin ang sweldo ng mga teachers, pati rin yung mga non-teaching staff sa education sector.
Ang mga guro naman sa Cebu, nagmarcha kasama ang ilang estudyante para sa parehong panawagan. Nag-ingay naman ang mga guro sa Manila High School kahapon bilang bahagi ng tinatawag nilang sit-down strike. Ginawa rin ito ng ilang guro sa Lagro High School. Ang gusto raw sana ng mga guro, mula eighteen thousand gawing twenty-five thousand ang kanilang sweldo para sa entry level. Sa mga empleyado ng eskwelahan, nais nilang itaas sa sixteen thousand ang entry level salary mula sa nine thousand. Huli raw na itaas ang sahod nila noong panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo.
Kapag meron siyang enough resources, mat matututukan niya yung ano, matututukan niya hindi lang yung ah, personal needs niya, syempre pati yung pagtuturo na rin.
Suportado naman daw ng Department of Education ang panukalang itaas ang sweldo ng mga guro at school personnel. Pero dapat daw hindi maaapektuhan ng kanilang panawagan ang kanilang trabaho. Aminado naman ng Department of Budget and Management na hindi pa kayang ibigay ng gobyerno ang dagdag na sweldo na hiling ng mga guro. Michelle Chua nagbabalita, Pilipinas.